Dito nga sa bahay, ditong parte talaga ako palaging nai-stress dahil palagi na lang silang magulo. Tapos dumagdag pa nga yung mga parcel ko na dumadating araw-araw kaya nga ayan, parang naging tambakan na talaga dyan.
Pero
Syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Lately nga lulubog lilitaw talaga ang mini vlog dahil alam niya naman sunod-sunod nga yung dating ng parcel ko kaya nga nabibisi talaga ako. Tapos sinabayan pa nga na medyo masama yung pakiramdam ko nitong mga nakaraan kaya nga ayan, wala talaga akong nagawa. Pero dahil hindi ko na nga matake yung itsura nga ng pwesto dito, ayan, pinakialaman ko na siya. Andito din naman ang Papa J nito dahil day off niya nga yan kaya nga kahit papano meron akong katuang. Pero ate, pasulpot-sulpot nga lang yan siya dito sa video dahil gusto ko talaga ako yung gagawa. Alam mo yun, para mabilis matapos pero maayos talagang tingnan. Balak ko nga iusog ng konti yung cabinet sa may sala para nga magkaroon ng space dito. Medyo dumadami na kasi yung gamit ko dito sa bahay at gusto ko talaga pagsamasamahin ko nga yung mga free sample na natatanggap ko. Yung ibabaw nga ng cabinet ko medyo lumundo nga dahil napatungan ko nga ng mga libro ng mga bata. Tapos dyan pa nga nakasampay yung mga pantalon namin. Kaya nga ayan, pinagtatanggal ko na talaga sila. At naisipan ko na nga lang pagpalitin yung laman nitong cabinet at saka nga nung Durabox. Sus ko, aapat lang kami dito sa bahay pero nung naglinis nga ako dito sa mga cabinet namin, sobrang dami pala naming damit. Ang gusto nga sana ng Papa J magbawas daw kami pero sabi ko nga hindi naman kami nakakabili ng damit kaya bakit kami magbabawas? Alam mo yun, nasa isip ko kasi baka pag nagbawas kami wala na kaming maisuot. Yung nasa laundry basket nga malilinis talaga yan at mga nakatupi na nga rin kaya nga isasalpa ko na lang dito sa cabinet. Nagbawas nga rin ako ng nakalagay dito sa Durabox para nga maihanger ko dito yung mga pantalon namin. Diyan kasi nakalagay yung mga punda namin, bed sheets, mga towel, tapos yung mga pang-alis ng bata. Na grabe, sobrang dami namin mga pang-alis pero palagi lang naman kaming nasa bahay. Kaya sa totoo lang mas marami pa yung mga pang-alis namin kaysa sa pangbahay. Pero nakakahinayang naman magbawas dahil baka sa susunod puro travel naman kami. Feeling ko nga mas okay na ang ganyan yung ilagay ko sa cabinet kaysa nga hangiran ko pa siya. Dahil kung napapansin nyo nga, ayan, nag-smile ng konti yung ibabaw niya. Meron nga rin pala akong isang malaking free sample na nandito sa ibabaw ng Durabox. Kaya nga ayan, pinababa ko sa Papa J. Hindi ko pa nga yan totally nagagamit, nagawan ko lang ng reviews at wala naman akong balak ibenta kaya nga ayan, ilalagay ko siya dyan sa tabi. Tapos isinama ko na nga rin dyan sa kanya yung mga free sample ko na nagawan ko na ng reviews at binukod ko na nga lang yung mga hindi ko pa nabubuksan. Dito ko na nga lang din naisipang ilagay yung mga libro ng mga bata dahil feeling ko talaga mas kakayanin nga ng Durabox yung mga bigat nito. Ito nga lang yung struggle sa maliit yung bahay, talagang pagpapatong-patungin mo yung mga gamit para lang mapagkasya. Pinalagay ko na nga rin muna pala sa Papa J yung toga picture ng bunso ko. Doon nga sa nakalagay na frame sa sala dahil nasira na nga yung pinaka-frame niya. Ito nga ipapamigay ko sana na dish drainer, hindi ko na nga napadala dahil ang mahal nga ng shipping fee kaya nga inorderan ko na lang yung nanalo. Wala na rin naman akong balak na gamitin yan sa kusina kaya nga ayan, pinaglagyan ko na lang ng mga abubot. Pero bakit merong nangungulangot sa gilid?
Hindi ko tuloy alam kung tatakpan ko ba o hindi para nga madala siya. Dahil ate sa tuwi-tuwi nang nandito siya at nagko-content ako talaga namang kinakalimutan niya na may camera. Ayan, siguro naman madadala ka na. Nang nag-ayos nga ako ng cabinet, nakita ko nga itong mga kurtina kaya nga naisipan ko na rin magpalit dito sa lababo at dito nga sa may sala. At syempre wala naman akong ibang mailalagay na kurtina dito kaya nga itong leopards na lang na kurtina. Na sobrang dami ring nagtatanong ng link pero wala nga akong maibigay dahil galing pa nga yan ng abroad. Pagkatapos nga magpalit ng kurtina, nag-ayos naman ako dito sa may upuan para nga makapagwalis na at napapagod na talaga ako. Buti na nga lang nandito ang Papa J kaya nga ayan meron akong katuang. Sa totoo lang kasi pinilit at minadali ko nga lang yung pag-aayos sa ibabaw ng cabinet namin dahil hindi na talaga kinakaya ng mata ko yung itsura. Kapag ka okay-okay na nga ako, susunod ko namang gagawin yung pag-aayos nga ng sabitan ng kortina doon sa may C R. Medyo naglundo na rin kasi kaya nga pangit ng tignan. Ayoko naman kasing mag-utos nga ng mag-utos sa Papa J kapag ka day off niya dahil syempre deserve niya rin magpahinga. Thankful na lang talaga ako dahil kahit papano meron na nga siyang kusa ngayon. Pero gumalaw nga siya dyan sa hindi, wala namang problema sa akin basta wag niya nga lang akong pangangakuan. Ayaw na ayaw ko pa naman yung pangangakuan ako tapos hindi naman gagawin. Ay talagang mag-aaway kami. Saka mas okay na nga yung kumilos siya ng gusto niya kaysa nga yung pipilitin ko siya. Dahil ate kapag ka kumilos yan sa pilit, naku, away lang ang mangyayari. Isa ngayon pa naman wala na akong ka-energy-energy sa mga ganyan dahil gusto ko talaga mag-focus na lang sa mga goals ko sa buhay. Kaysa magdadadakdak kaya bumawi na lang sa mini vlog. O siya, ayan, kahit papano umayos na yung banda rito. Yung mga tupiin na nga lang yung nakakapangit pero dahil pagod na nga ako sa kanangayan.